Yan, papalit pa ng sintas. Yo! <laughs> Ah, diga? Ngayon na lang ulit mag-vlog. Sige. Ah, basta yun. Pupunta kami pistahan.
For today's vlog,
Iba yung intro na.
Boy. <laughs> Magkano?
Sila na nag-intro.
Ito yung dinalawa mo. Layo na kami! Ang ina mo.
Oh, dadagasa ka pa. Yo. Yan.
Tignan nyo.
Uy, kupal. <laughs> Panyo ko pala yung ginamit ko. Raulo ka, boss, ah. Ang dami ko naman dala. Grabe naman yung isa dyan. Ay, ito, hindi ka magdala na rin.
No.
Gitara. Ano nga? Ano pa ba? Hindi, documentary daw, kahit hindi naman. Nakita niya, nasa YouTube na kayo. Oh, diba?
Opsi.
May pahirapan pag-i-edit ko ngayon.
Yeah.
Sa phone kasi ako mag-i-edit.
Sa phone. Pati sa laptop.
Wala nga. Pinahiram ni mami sa ninong ko. Hindi ko alam kung kailan babalik. Rakista namin.
Pre, sa piyestahan tayo ha. Hindi tayo mababae.
<laughs> Oh, kinausap.
Ako na. Ayos na suot natin, no?
Uy. Ay.
Outfit check.
Hindi ako na mababae. Mukha lang akong babaero.
Oy, di daw. Oy, di daw na mababae.
Oh, outfit check.
Mas lalo ka na, mukha kang babaero. Babaero ka na.
Ayun. Ah, mukha ka daw babaero. What do you say?
Ilan na ga? Ilan na ga?
Wala. Wala tayo sa tricycle.
Alin?
Uy.
Gago. Hindi ko na mag-lip.
Nagsupsup.
Ay, hindi ako lip. Naman si Gito.
Saan? Ayun.
Yun na mata mo. Ang bobo ha.
<laughs> Lamang kasyungaan na rin kasama namin na.
Look.
Hindi ka tinanggal mo?
Pansin.
Nag-imbita sa amin.
Look.
Yan, ikaw mo naman. Ang pangit, nawala. Nawawala.
Hindi mo na ito.
Hoy! Toy! Batoy! Batoy! Wala tubig. Hoy! Ano yung tubig oh?
Nakuha ng liwanag. Saan? Yeah.
Oo, share kayo, share kayo.
Hirap maging vlogger to.
Mas mahirap pag nawala ng hikaw.
Sa maglalaneta?
Saan mo ba naman kasi yan nilalagay? Nawala yung hikaw na rin.
Wait, wait, wait.
Ikaw nga. Oh, wala na.
Huwag, di bagay.
Ayun na. Ano, tamad ako magbitbit.
Sa'yo muna. Kahit next week mo na ibalik.
Next week daw.
Eh, mamaya.
Feel na feel! Oy, mamaya mapadaan na naman tayo kung saan na. Ayoko na gumastos ulit, kagaya ng dati.
Sa ano?
Opo. Laki kaya na nagastos ko, 100. 100? Este, 500.
Bili na lang kayo kung magpo-food trip tayo or mag-ano. Daming pagkain doon eh.
Bili na lang kayo chichirya. Tapos bili tayo ng Coke float doon.
Saan tayo tatambay?
Chef ka.
Bawal man mag-uwi na, magdala ng ano, chichirya doon.
Eh di, tago natin sa mga bitan natin. Sa bitan, tupan. Ang makapal mo kami, taas mo nga.
Alin?
Camera. Boy, hindi ganyan. Ano? Zigzag. Ang gano'n, oh, gano'n, oh. Oh, picture, picture.
Pag magkukwentuhan, dapat wala magsasalita.
Oh, wala magsiselfone.
Omsi. Omsi. Pass muna sa baby time.
Na. Na. Tama. Wala dito akong phone na dala.
Lasang coke.
Lasang gamot.
Lasang coke no?
Lasang coke.
Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Lasang coke.
Oo. Sira ulo, di ba? Coke float nga binili natin, tas lasang coke. Si tita. Chef siya to.
Nawawasak na tong bag ko.
Bago rin ba to? Hindi pa alam, tagal na rin.
Ganda din eh, oh. Lalo na doon sa loob nun. Ang ganda doon. Ang ganda.
Ganda na nasa loob. Ang init yan.
Parang ano, na ano kasi na, ano sa araw.
Tulog.
Dapat. Kasi minsan nakasarado pa.
So,
Gusto kong ano dyan. Ng gitara.
siya, chika muna kayo dyan. Chef,
Tattoo. Ay, ito na.
Oy, boss, mamaya na yan po. Kakapon mo. Mamaya na yan, boss. Magapitikan muna tayo. Ano ba yan? Malinis yata ito dati. Ano yan?
Pwede ka maligo.
May mga isda dyan dati.
<laughs> Ka ano?
Tara, hindi ba tayo? Lilibot habang may dala na yung isa lang, ha? <laughs> May binidyohan ako. May nag-TikTok din eh kanina, binidyohan.
Bobo ka. Wala kang permission to video the person.
Person lang. Isa lang naman. Eh.
Person!
Dalawa, dalawa.
Persons.
Ayun o.
People. People na lang, hindi persons.
Oo nga naman.
O bakit? O two. Pag people, marami.
Oo. <laughs> Ano yun? Marami din naman yun to. Si boss. Tara, punta natin yung sinasabi mo. Tara. Bye. Come. Nagka-TikTok pa. Ano yan? Ano yan, tol?
Ha?
Ano yan? Ano yan?
Malay ko.
Iguala.
Iguala ko.
Iguala, halip ka.
Iguala yun.
Dalawa.
Tingnan mo nga sa boy.
Hello, yeah, buhay ka. Boy, yan.
Lagay mo yung kamay mo doon.
Eh, ikaw maglagay. Saksakin kita dyan eh. Ikaw maglagay. Ikaw nagsuggest eh.
Ang alin?
Tara.
Doon tayo sa yuwa.
Hindi ba tayo?
Oo, nag-propose na.
Nag-propose na. Paano propose? Paano propose? Nag-propose na daw. Doon, doon, doon. Ah, ge, ge, ge. Ah, propose, propose. Pag din eh, maraming tao. Ano ba yung sinasabi mo? Sa tara sa taas. Mga magpatak.
Tingin ko kayo lahat.
Yan, nag-iilaw yan.
Ito? Nag-iilaw to? Oh, the view. Ayan, mga kasiraulo. Hindi na tayo. Yan! Hindi na maganda tumambay. Oh, sakit! Naiisot pala yung upuan. Akala ko steady lang. This is the sun. Joke lang. With the vibe. Sarap umupo. Tara, maghanap tayo ng magagawa. Ha?
Alam mo magagawa mo?
Ano mo na gagawin mo? Ah, nakuha na. Uy, boss. Tulog ka na, boss.
Not comfortable. Comfortable.
Iwan.
Hindi sila yun doon. Ano sila?
Picture natin to. Wait lang. Ah, lipat pwesto tayo. Lipat pwesto. Pati pa din eh, wala masyadong tao.
Ay, loko, baka balikan pa yan.
Babalikan pa yan. May mga pagkain pa eh. Paano yan? Dini na tayo. Masikip nga. Mag-isip dito. Sa sikip dyan, tatlo lang. The view. Sunrise. Joke lang. Walang hiya na ako, boy. Boy, sumigaw ka nga dyan. Boy, sumigaw ka nga dyan. Sabihin mo, kuya.
Wag.
Hey, boy.
Nasaan yun nag-aaway?
Ano ko nga? May nag-aaway nga pala dun kanina. Dun? Dun, may nag-aaway dun kanina.
Oo, eh, nagsisigawan. Kuya!
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Kuya! <laughs>
Lalakas ng hamot ng kasama ko, di ba? Ta, sarap ng handa na rin mga are. Ah.
Uy, uy, uy!
Umubo ka. <laughs> Baka kumuha ka pa dyan.
Saan ka dito yung parang hagdan? Yung parang hagdan?
Saan ba yung sinasabi mo kanina na bukas na?
Saan ka dito yung parang hagdan? Yung nagpa-post sila, Julian.
Tara, pupuntahan muna natin.
Hagdan?
Kunin mo yan.
Para lahat tayo makakapag-picture.
Kunin niyo yan. Ay, sayang ang dala kong camera.
Toto chika niya.
Yun! Hawakan mo muna. Naka-video yan.
Pare naman talaga. Ayaw mo kasi doblehin.
Ay, okay.
Nag-picture ba kayo?
Ha?
Nung post nila?
Alin?
Tinake over na ba?
Oh, ako muna. Ako muna ngayon ah.
Ay, wag nakatayo. Wag nakatayo.
Ay, sorry po, sorry po.
Baliktad naman eh.
Sorry po, sorry po. Ako muna ngayon ah. Ako muna guys.
Ano yung sinasabi mo?
Tara. Tayo muna. Hindi yan yun.
Ay, yung baka nandun.
Ta.
Ay, bukas pala to.
Yung nandun sa, yung pinag-post niyo dati?
Hindi yun. Pabilog yun eh, di ka. Di ka, sabi niya sa Livingstone Church.
Pabilog.
Saan yun?
Alin yung bilog ang hagdan?
Tapos parang may pinto.
Nabago na kasi. Tara, maghanap tayo ng magandang lugar.
Maghanap tayo ng magandang spot.
Ah.
Ay, ang ano, gitara, ako magdadala. Bibit-bit ka.
Kunwari gitarista na. Oo, kunwari gitarista yan. Parang wala akong hitaw ah. Doon tayo sa may ay, marami tayong tao. Saan tayo?
Kaya yun.
Punta tayo sa baba. Check natin.
Ta. Alarm.
Kala ko may tumatawag sa'yo.
Sheesh.
Exploration. Tayo baka magdasal.
Aray ka.
Church.
Ano to, parkingan?
Labas na to eh.
Yung parking Yung likod ng side.
Labas na ba to? Labas na ba to?
Oo.
Eh, di ba na tayo pumasok?
Hindi pa yan. Pwede pa.
Ah, pwede pa. Dito tayo nagpitikan noon eh.
Maganda rin dito mag...
Ayan, pitikan.
Picturean tayo. Ako picture.
Picturean muna kami.
Akong camera. Ay, gayon ako eh, hayop.
Papasok.
Nagubad pa ako ng maong tsaka sapatos.
Tulo lang siguro yung kulay doon. Ha? Kulay green.
Dire!
Kulay, ganito yun. Okay.
So, time check tayo. Sige. O, di ba? Ginabi na kami.
<laughs>
Yung isa naman kasama ko.
Kumayan!
Kamay.
Cellphone ko.
Malay ko sa G. Wow! Oo na ang picture ko. Sarap naman naman.
Ano, may wifi kaya?
Alin?
May wifi kaya? May wifi kaya?
Wifi? Sino naman pa?
Tayo oras na lang.
Si Luis pa lang palang nakakapunta sa bahay namin sa Pilar, ano? Ikaw pa lang pala nakakapunta doon.
Oo, una pa ako kay Kuya.
Oo.
Lagi kaya ako na doon.
Kaya,
Ano? Grade 6.
saan? Sa, ano? Eh?
Lagi ako na doon. Nagbabalik.
Eh di matagal mo na palang alam yan. Ano hindi?
Ano na yung mag-send?
Mahina signal mo.
Tawagan ko si Kuya lang.
Bumalik.
Good night, ma. Nakauwi na rin. Nakauwi na rin, pero kanina pa ako nasa bahay. Yeah. Yun na yun. Ginabi kami. <laughs> So, yun lang ang video sa araw na to. Kung nag-enjoy man kayo, please mag-like and subscribe na kayo dyan. Yun lang. Bye-bye. Good night.